Good news to sa Lakers, Austin Reaves hindi malala ang injury at Lakers may secret weapon. Pero kung bago ka pa lang sa aking channel mga idol ay huwag kakalimutan na mag-like at subscribe for more N B A updates. Maraming salamat po. Para sa ating unang balita mga idol ay patungkol dito sa Lakers. Kahapon nga po sa naging panalo ng L A Lakers kontra L A Clippers, may dalawang player nga po ang nag-stand out sa game na yon. Yan nga po ang kanilang dalawang two-way player na si Trey Jemison at Jordan Goodwin. Bagamat hindi nga po ganun kataas ang kanilang naging scoring, pero ang kanilang depensa na nagpahirap sa kanilang kalaban ay sapat na para makuha ng Los Angeles Lakers ang panalo. Si Trey Jemison nga po kasi ay nagtala lamang ng five points, six rebound at one block. Habang si Jordan Goodwin naman po mga idol ay nagtala din ng six points, five rebound, two assists at three steals. Yung ambag talaga nila sa Lakers ay hindi nakikita sa stats. Kung Lakers fans ka nga ay talaga makikita mo yung effort nila kada game. Hahanga ka na lang talaga mga idol sa dalawang player na ito. Si Trey Jemison nga po kasi ay malakas sa ilalim. Talagang nakikipagbalyahan sa mas malalaking big man sa kanya. Habang si Jordan Goodwin naman po mga idol, sa perimeter defense naman malakas. Hustle kung hustle talaga ang ginagawa nito. Dahil nga po sa ganda na pinakitang laro ni Goodwin kahapon at noong mga nakakaraang game. Ayon nga po sa kanilang coach na si J J Redick, ang kanilang two-way player daw na si Jordan Goodwin ay magiging part na ng kanilang rotation. Magandang balita nga po yan mga idol, dahil sa tingin ko nga po ay nakikita ni J J Redick si Goodwin bilang pamalit kay Max Christie. Parehas nga po kasi ng playing style ang dalawang ito. Parehas silang magaling na defender at maayos din na shooter. Anong masasabi niyo mga idol na magiging part na ng rotation ng Lakers si Jordan Goodwin? Para naman po sa ating huling balita mga idol ay patungkol dito kay Austin Reaves. Kahapon nga po sa naging laban ng Lakers at Clippers, hindi nga po natapos na A R fifteen ng game dahil nagtamo nga po ito ng injury. Maraming Lakers fans nga po ang nag-alala dito dahil natatakot sila na baka malala ang natamo nitong injury. Pero kanina nga lang po mga idol ay naglabas na ng injury update itong si Shams Charania. Ayon nga po dito mga idol, matapos nga daw po ang ginawang M R I test sa right calf ni Austin Reaves, lumabas nga po dito na hindi malala ang natamo nitong injury.
How do they do that?
Pero hindi pa nga po sigurado kung makakalaro na ito bukas sa laban nila ulit kontra L A Clippers dahil naka day to day nga po ang status nito.
Don't try to apprehend them.
Habang may isa pa nga pong good news para dito sa team ng Los Angeles Lakers. Ang kanilang sentro slash power forward na si Maxi Kleber ay malakas nga daw po ang tsansa na makalaro na ito sa Lakers bago sumapit ang playoffs. Bago nga po ito ma-injury ay may average itong three points, three rebound at one assist per game while shooting twenty-six percent sa tres.
How do they do that?
Don't try to apprehend them.
Kayo ba mga idol? Anong masasabi niyo sa video na ito? I-comment lang yan sa baba at ating babasahin. Paki-like and subscribe po mga idol. Maraming salamat po.